Ay, nagugulat man ako mga ining. Ako pala yung magandang aswang dito sa Australia kapag naka-black and white ang kulay ng video ko. Ay, siya nga pala mga maring, napaka ganda ng umaga. Ang aga-aga namin lumayas ni Dodong. Pupunta kami doon sa bilihan ng mga mga kung ano-ano lang maring. Naghanap ako ng pang-decoration ng aming kalbo na Christmas tree para magkaroon ng kulay ang aming Christmas tree ba mga ining. So naparito kami din eh, sa ano ba ini na usa ba ni oy na tindahan. Bago pa man lang ko ka, uh, di, ka, nakapunta dito. Ayan, pupunta kami dyan kasi gusto ko yung mga kulay-kulay ng Christmas tree para mabuhay-buhay naman ang aking Christmas tree. So, pasok tayo dyan sa shop na yan. Lalakad lang tayo ng kaunti. So, ayan na nga. Pagbungad namin ang pintuan, aba, may makulay na kuan, Christmas light. So, sabi ko kay Dudong, tingnan mo dong kung solar yan. Kay kung hindi yan solar, wag yan kasi isasaksak pa natin yan. Uy, problema pa yan. Maganda yung solar. So, ikot-ikot kami dyan, hanap-hanap. Ayan na naman si Dudong. Tingin-tingin naman. Naghanap talaga kami ng solar dyan, oy. <coughs> Yan pa tong ubo ko, di pa gumagaling. So, ayan, sabi ko, tingnan mo dong ha, kung solar yan, kung hindi, wag mo yan kukunin. Tapos bilangin mo kung ilan ang ano niyan, light. <laughs> Turo naman ako, sabi ko, ito hindi ito kasi na, saks, disaksak ito. So, ayan. Di dyan muna kami sa mga Christmas light. <clears throat> Ano ba tong boses ko eh? So, habang nagtingin-tingin doon si Dodong, ako naman tingin-tingin ako dito ng mga decoration. Pero wala naman pala, naubos naman ng mga tao dito ang mga decoration. Ay, mga medyas naman lang yan ni Santa Claus ang naiwan at saka yung mga yung mga sombrero na Santa Claus, unsaon manamo na oy. Di man na ang kailangan na mga decoration na oh, nauubos na talaga. Inuubos na talaga nila. Wala na talaga. Yan na lang, may ribbon-ribbon akong kinuha dyan. Ayan na lang siguro. Ayan, lalaki ng ribbon eh. So sabi ko, magtingin-tingin ako. So, ayan, may ribbon-ribbon na lang. Pwede na yan para magkakulay lang ang ating ano, Christmas tree. So, ang dami mga bling-bling-bling dyan. Pero, hindi man yan ang gusto ko, oy. Pero kuha na rin tayo nito. Maayo na lang ni kay sawa. So, ayan. Kukuha tayo dyan ng <clears throat> gold at saka silver.
So dito nag-ikot-ikot naman ako dito mga maring. Nakakita ako ng chicheria, tag two dollars fifty cents lang. Sabi ko, kuha ako nito dong, hawakan mo. Mm. Kasi wala. <clears throat> Ayan. Sa bawat ikot, pag may makita ka, ayun. Wala na nga kaming stroller dyan dahil wala na, naubos na gamit. Dami kasing tao, tao dyan pero hindi nakikita. Pero ang mga paninda nila dyan, nauubos na ba? Nauubos na ang mga display nila. Tingnan mo nga yan, oh, mga, mga kung ano, ang padi, ah, mga padi, bata Arabic, mga kalbo-kalbo na ang display nila, nauubos na talaga. So, naghanap ako dyan ng lagayan ng mga shampoo, sabon sa C R, pero hindi man yan ang gusto ko, oy. Sabi ko, wag na yan dong, oy. Kay isasabit pa yan, hindi natin kailangan isabit, yung stand lang ba, para hindi na magbutas-butas sa dingding. <clears throat> Ayan, mga mura lang dito mga mare, mga five dollars. Ayan, bumili ako dyan, pantanggal ng mga himulmul sa damit. Pili-pili din si Dodong, oy. Sabi ko, wag yan dong, hindi yan kailangan dong, oy. Kasi yung kailangan lang ang ating bibilhin. Wag na yung mga wants, yung mga needs lang. Charot, may nalalaman talaga. So ayan, kita tingin-tingin lang tayo dyan. Pero hindi tayo bibili ha, tingin-tingin lang ba. Ayan, may pinggan dyan, pwede pang Christmas kainan. May mga baso rin. Dami kang mapagpilian, mura lang. Tingnan mo naman, nauubos na. Oh. Pero magta-, magtaka ka talaga dito mga maring, ang bilis maubos ng mga stock nila. Sabi ko, bakit ito mga kalbo na? Yung pala, lahat pala yun mga one, one dollars at saka two dollars. Kaya naman pala, nauubos na talaga. Bakit kaya ganun, no? Kapag mura talaga, ang mga tao talaga mag, magbilihan at saka ubusin talaga nila. Hindi man lang sila nagtitira ng para sa mahihirap, oy. Paano na lang kami dito makabili? Wala naman na, naubos naman ninyo. Sa susunod, magtira kayo ha. Alam nyo naman na bibili ako pag, pag mura lang. Charot. Tingnan nyo na mga estante niyan, mga maring, mga, ay mga ining, mga kuan naman yan, mga wala nang laman kasi sale man sila kasi ano lang sila, two dollars, one dollar. So ayan, naubos na talaga. Wala na talaga. Sabi ko, ano man ini dong, wala naman tayo mabili dito. Ubos naman to. Paano na tayo nito? Hindi man tayo tinirahan. Hindi ba nila alam na pupunta tayo dito? Char. <laughs> Better nga, mga ining, wala na talaga. Ang daming bakante ng kanilang mga ano, inubos na nila.
Bakit kaya ganyan, no? Pag, pag mura talaga, mag-agawan talaga ang mga customer. Kahit saan ako umikot, ayan, mga bakante talaga yan. Hindi pa talaga nila nilalagyan, oy. Baka naubos na rin sa kanilang, ano, tag one dollars at saka two dollars lang yan dyan. Kaya naman pala naubos na. Ayan naman ang dudong ko, oy. Naghanap-hanap in taon siya kung ano ang bibili namin. Sabi ko, ayaw na paghanap-hanap dyan dong, oy. Manguli na tayo. Wala naman ta mabibili dito, oy. Puro naman ito mga bakante. Hindi man lang tayo tinirahan ng ibang customer, oy. Maaga pa yan ha, ubos na agad. Mga alas nuwebe pa lang ito ng umaga. Ano kami nagpunta.